Hello guys, for today's video ay kumain kami sa Indian restaurant ng amo ko. Sinama nila ako, guys. Ayan, may ang mga menu nila, guys. May, yan guys, chicken yan. Ganda ng pagka-presentation. Cheese. And then, may salad din sila. Yan guys, yung karne yan parang kambing ata, guys. Masarap siya. With sauce, ayan. Lalagay na yung sauce. Parang siyang, pag sa Pilipinas, parang kaldereta, guys. Ayan. And then, ang lalaki ng mga kutsara nila, guys. Tapos, ayan, may plain rice. Meron din silang tatlong klaseng color rice. Ayan, may mga kumakain doon, guys. Ayan. Kulang ata dyan yung Pilipino na kumakain, guys. Ayan. Labas na kami, guys. Tapos na kami kumain. Kunti lang video ko kasi kaya mag-video, guys. Lakad-lakad muna tayo sa labas, guys. Ayan, marami pang mga, ayan, pwede ka mag-picture-picture dyan. Marami mga restaurant dyan, guys. Mga bagong tayo lang siya na restaurant, guys. Ayan, ayan, picture-picture. Punta kami doon sa kabila, guys, kasi bibili ng cake. May coffee shop. Ayan, lakad-lakad muna tayo. Marami diyang iba't ibang restaurant. Ayan, guys. Ayan. Mga bagong tayo pa yung iba dyan.
Wow. Be, oh. What's that?
And then, ayan guys, oh.
Oh.
Ano ba tawag dyan?
<laughs> Oh, big ah, na.
Parang buffalo. Ayan, mga wood.
Oh, wow.
Puro native.
Guys, mga restaurant.
Puro wood yung lamesa tsaka upuan nila, guys.
Ah, wow.
Ayan, oh.
This is a native product.
Ayan, video-video lang tayo ng konti.
Native product.
Punta kami doon sa may likuran. Doon kami bibili ng ano, may coffee shop. Okay, lakad-lakad.
Pasok din ako guys kasi kala ko magkakape kami. Yun pala hindi, bibili lang sila ng cake. <laughs> Ayan guys, naupo-upo rin ako dyan. Picture picture, video video. Yan. Sarap siguro yung kape dyan guys. Kasi ano siya eh, parang maganda yung pagkagawa ng ano nila, coffee shop. Ayan, picture picture, video video. Smile smile lang ako and then yan, kumuha ako ng tissue guys. Punas ko lang pala sa bibig ko. Okay, labas na tayo. <laughs> Doon na lang tayo sa labas mag video-video. Ayan, yan yung labas guys. Parang, yan. Okay. Yan yung pangalan ng coffee shop nila guys. O, balik na kami sa sasakyan. At uuwi na. Yan yung isang restaurant na Lama. Lama Restaurant. Sarap din siguro pagkain dyan. Okay, nasa sasakyan na kami. Bye, bye, bye. Ayan guys. Ano pa lang siya, ginagawa pa lang yung iba. Thank you guys for watching my channel.